Kilalanin natin si Judge Iulia Antoanella Motoc, ang hukom na nangunguna sa paglilitis ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Siya rin ang isa sa mga lumagda sa warrant of arrest laban sa dating pinuno ng Pilipinas, isang hakbang na nagpagalaw sa pandaigdigang entablado ng hustisya at nagpataas ng tensyon sa pagitan ng bansa at International Criminal Court, I C C. Ngunit sino nga ba si Judge Motoc? Ano ang kanyang pinagmulan? At paano siya umabot sa makapangyarihang posisyong ito? Siya ay isang Romanian na may malalim na ugat sa pandaigdigang hudikatura at batas. Isa siyang dalubhasa, isang akademiko, at isang hukom na ang karanasan ay lumalampas sa hangganan ng kanyang sariling bansa. Ipinanganak siya sa Romania at mula pa sa kanyang kabataan, tinahak niya ang landas ng batas na kalaunan ay magdadala sa kanya sa pinakamataas na antas ng pandaigdigang hudisyal na sistema. Nakamit niya ang kanyang L L B mula sa University of Bucharest noong nineteen eighty-nine at mula roon, hindi na siya tumigil sa paghahanap ng mas mataas na kaalaman. Noong nineteen ninety-one, natapos niya ang kanyang master's degree at noong nineteen ninety-six, nakamit niya ang kanyang P H D sa International Law mula sa University Paul Cézanne, Aix-Marseille the third.